Ah, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay kwatro ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-five ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa yung naipangako ko nung isang araw, yung mga diniscuss ni Adolf Azcuna, retired Supreme Court Justice Adolf Azcuna. May mga puntos siyang ibinigay. Opo, sampu ata yun, pero may lima ako nakikita na talagang biblical talaga. At ito, pangalawa na ito. Kahapon ay diniscuss ko yung due process. Opo, kasi ang sinasabi ng Supreme Court ay wala daw due process. Yung hindi raw binigyan ng due process si, si Sara Duterte. Ay diniscuss ko ano yung due process. O, yun nga, yung example ko, yung nangyari kay Eva at saka Adan. Bagamat alam na ng Diyos ang mga pangyayari, bagamat ang Diyos ay alam ang lahat ng bagay, hindi niya muna pinarusahan. Bagkus ito ay binigyan niya ng pagkakataon magpaliwanag. Opo, ganun po ang due process. Hear first before the verdict. Ayan po. Ngayon ay mali nga ang, ang Korte Suprema eh. O, walang oral argument eh. <laughs> Gumagawa sila ng conclusion nila, hindi ba? Walang, ang ibig kong sabihin, sila ang walang due process kasi nga eh, dinismiss na nila ang kaso. Wala man lang kwan eh. Dapat yung impeachment ang due process kasi nga bibigyan pagkakataon, bibigyan ng time si Sara Duterte na ipagtanggol ang kanyang sarili doon sa proper forum na yun naman ang hinihiling niya, hindi ba? Magsasalita ako, sabi niya, sa proper forum lang. O, <laughs> hindi ba? Ganun naman eh. O, ay proper forum nga yung impeachment eh. O, ayaw niya magsalita doon sa lower house. Ayaw niya magsalita doon sa Quadcom. Magsasalita lang daw siya sa proper forum. O, Ay ang problema naman ay ito naman si Escudero ay dinili ng dinili yung proper forum, di ba? At ngayon ay itong Supreme Court nga na naglabas ng desisyon, ay bakit hindi nila maipagtanggol ngayon yan? Bakit tahimik sila? Oh. Ay iniisip ko nga dyan, eh, binayaran lang sila eh para ilagay ang desisyon na yan eh. Pero hindi nila kayang ipagtanggol yan. Hindi nila kayang ipaglaban yan. Kasi lalabas sila nakatawa-tawa, <laughs> hindi ba? Oo. Ah, pati nga yung spokesman ng Supreme Court eh, na inaasahan ko na yun ang magsadadaldal o magsasalita. Pero hindi rin eh. Hindi nila maipaliwanag ano ba yung desisyon nila. Bakit ganun ang desisyon nila? Kasi nga talagang wala sa hulog. At ito nga, itong pangalawa na i-discuss ko, pangalawa na po ito ha, ay yung hindi pwede retroactive yung batas. Hindi pwede. Gumawa kasi sila ng panibagong rules o yung kwan, yung procedure, gumawa sila na dapat ganito. Sabi nila, dapat ganito. Ngayon ay ipagpalagay na na tama yan, pero mali nga yan eh. Kasi lalabag yan doon sa existing decision ng Supreme Court din. O, nung tinanong ang Supreme Court noon, nung Francisco versus Davide pala yun, nag-decide ang Supreme Court na ang unang impeachment ay kung nailagay na sa Committee on Justice. Yun. Kung natalakay na, yun ang sabi ng Supreme Court noon. Oh, na para sa akin na hindi pa rin yun eh. Da- dapat kung naisampa na sa Senado, doon na magka-count yan. Para sa akin na ay, pero okay na. Kung natalakay na ng Justice Committee, doon na mag-uumpisa yan. Oh, ay bakit ngayon ay babaguhin nila, hindi ba? Babaguhin nila kung mayroon na daw nagreklamo, <laughs> hindi ba? Ay hindi papayagan niya ng mga tao, ah. Kasi nga ay kung kakutsaba yung nagreklamo, adi maghihintay na naman ng one year. O parang ganun sa, may experience na po tayo yan eh. Yung ganun kay Gloria Macapagal Arroyo, inuunahan na nung kaalyado niya o kunyari yung kaaway niya, nagsasampa kunyari ng impeachment. Kaya nga, Nalilibre na yung isang taon na naman. Nalilibre. Kasi nga, may nagsasampa na agad. O, ganun po yan. Ngayon, ito nga, hindi po yung tatalakayin ko ano, ang tatalakayin ko dito na biblical po, yung hindi pwedeng retroactive ang batas. Retroactive means extending in scope or effect prior to a prior time. Ah? Example po, halimbawa, yung yung magnakaw ka ng kwan, magnakaw ka ng, yan nga, yung, yung plunder law, magnakaw ka ng fifty million ay plunder na yan. Walang bail yan. O. Ngayon, kung nagnakaw ka nung ng fifty million sa kaban ng bayan, noong bago na isa batas yan, hindi ka kasama dyan. Ganun po yan. Hindi kasama yung prior. O, hindi. Ang, ang ibig sabihin, hindi pwedeng mag-take effect yun sa'yo. O, kasi nga ay no, uh, yung nga, yung no law shall be retroactive. Ayun, ano? Ayun. At biblical po yan. Ay nagkakamali nga po ang kwan eh, ang Supreme Court eh, na sinita agad ni Azcuna, ni, ni Supreme Court Justice, ex-Justice Adolf Azcuna. Ipagpalagay na na tama yan, yung ginawa niyo kanya, pero epektibo yan doon sa susunod na impeachment, hindi ngayon. O, hindi ba? O, maliwanag po yun eh. Kaya nga hindi nila masagot eh. O, at sino naman ang sasagot yan? Ay kahit na yung spokesman nila dyan, eh, attorney, eh, maggagagugaguhan ba yun? O, pero pwede siguro kung, kung another bayad. Pwede. O kaya another position. Ay pero malabo po eh. Kasi nga ay hindi naman siya ang presidente. <laughs> Hindi naman si Sara ang presidente. Ang tendency niyan, bayad lang yan. Ay pero ang nakikita ko po dyan, ay tatahimik lang yan, yang, yang Supreme Court. Kasi nga hanggang doon lang eh. Hanggang doon lang ang kontrata nila na magbigay ng desisyon. Pero yung ilalaban nila, ay kawawa po yung mga kwan nila ah.
Mga kamag-anak nila mapapahiya eh. Kamag-anak, ay, yung mga kakilala nila ay siyempre mahihiya din sila ah. Ipaglalaban mo yung hindi kayang ipaglaban. Oh. Kaya tatahimik lang sila yan. Pero ang, ang problema ngayon, ang dami na pong lumalabas sa kalye na sinasabi, mali yung desisyon nyo. Oh, hindi ba? Ang dami na eh. Mga <laughs> faculty member ng, ng kwan, kailan lang eh, nung isang araw eh. Mga faculty ng U P, Law School, hindi ba? Oh, isang daan ata yan. Ay marami na yan. Ay, may mga estudyante rin yan eh. Oh, mga retired Supreme Court Justice na unblemished record. Kaya hindi pwedeng baliwalain eh. Oh. Ay samantalang si Jinggoy, hindi ba? Ay may kwang nga yan eh. May kaso pa yan eh. Oh. Kahit anong sabihin ni Jinggoy, walang maniniwala sa kanya kasi nga, ang sabi niya ay we will abide, sabi niya. Ay kung nag-a-abide ka, ay bakit may kaso ka? Ayusin mo <laughs> muna yung kaso mo ah. At mabigat nga yung kaso mo eh. Utos pa nga ng Diyos yan eh. Na huwag kang magnanakaw eh. Oh, tapos mag-a-abide ka sa, sa Supreme Court. Bakit? Hindi ba pinaparusahan ng Diyos yan? Yung Supreme Court? Ha? Tanong ko sa'yo. Hindi ba pinaparusahan? Pinaparusahan po yan. Mas malala po ang parusa dyan. Na biblical po yan. Uh, mas marami kang natanggap, mas marami ang i-require sa'yo ng Panginoon. Yan po ang sabi ng Panginoon. Mas marami kang, uh, ano bang tawag doon? Yung, uh, mas marami kang benepisyo na, katulad nga, ganyan ay Supreme Court sila eh. Hindi ba? Tinatawag sila ng Gods of the Padre Faura eh. Ay siyempre, accountable sila ng malaki dyan. Sa Panginoon po. Opo. Mahirapan tayo kasi na i-account sila yan eh. Pero may Panginoon po eh. Oh. Nasa Biblia po yan. Oh. Ay pero bago ko po ibigay yung, yung Bible verse, ay hayaan nyo po muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. At pasalamatan. Ito po sila ano, Pussycat, Doris May, Antonino, Ronel A B. Compio, Joey Valenzuela. Salamat po. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labir Niabot, Andy Gimpau, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Deo Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie, Ana Marie Ardisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coabag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel at saka si Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang sinasabi ko po dito ay yung nga, yung hindi pwedeng retroactive yung, yung batas o yung procedure na, na desisyon ng Supreme Court na dapat ito, sabi nila, ay hindi nga <laughs> pwedeng retroactive yan eh. At nasa Biblia po yan. Ito po ang Bible verse na isi-share ko sa inyo. Romans uh, thirteen, uh, Romans five verse thirteen. Ito po ano, for until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Ayan po. Ang kinuha ko po dito ay sin is not imputed when there is no law. Ayan po, at parati po natin naririnig yan sa mga sa, sa mga abogado.
When there is no law, there is no sin. Yun po ang sinasabi ng mga abogado. Dito po galing yan. Sin is not imputed when there is no law. Okay, pero ito, ito nga yung makabagong translation <laughs> para mas maintindihan po natin, ano? For sin was in the world before the law was given. Ayan po, mas malinaw po, di ba? Yung bagong translation, New International Version. For sin was in the world before the law was given, but sin is not taken into account when there is no law. Ayan po, hindi ba? O, ay bakit mo, <laughs> ang tanong ko po sa Supreme Court, okay, gumawa kayo ng panibagong procedure. Ipagpalagay na natin na tama yan, ano? Pero nga, ang sinasabi ng marami na na salungat yan dun sa, dun sa dating proklamasyon ng Supreme Court. May proklamasyon na kasi eh. Siguro mga ilan ba yan? Mga nas, magta-thirty years ago na yan eh. Yung kay Davide at saka kay Francisco. Oh. Ngayon, ay babalewalain nila yon. Ay ito nga ang, ang kwan eh. Hindi ba? Iyan, kung totoo man yan o pwede, pwedeng i-implement yan sa susunod na impeachment. Ang sabi ni Azcuna, ni retired Supreme Court Justice Adolf Azcuna. Di ba? O, biblical po, hindi ba? But sin is not taken into account when there is no law. Oh, di ba? Hindi pwedeng retroactive ang batas. Ay bakit naman po ibinigay ang batas? Bakit po? O sige. Ay dahil nga mga pilosopo ang mga tao, gusto nila black and white, hindi ba? O. Ay bakit naman, siguro ang tanong nyo, bakit wala palang batas, bakit may, may paglabag na? Ay dahil nga doon sa konsensya ng tao. I- ibinigay po yung konsensya na una yan kaysa sa batas. Yung conscience, may conscience tayo eh. O, o kaya yung, yung siguro yung moral law na galing sa Diyos. Pero ako, ang tawag ko dyan, may konsensya po eh. O, kaya alam mo na lumalabag ka. Pero nga ay walang nakasulat. Kaya mga pilosopo po, mga tao ay humahanap sila siguro kay Moses ng black and white. Kaya ibinigay naman ng Diyos yung batas kay Moses para sabihin without any doubt, ano, o ayan, o lumalabag ka, o. O, iyan po ang purpose ng batas eh. The, pur, the, The law was added because of the transgression. O, the law was added because of the transgression, hindi ba? Para sabihin na, ops, di ka muna, lumalabag ka na. Ayan ang batas, o, nakasulat yan. Huwag kang magnanakaw, hindi ba? O, kaya nga ang, ang tanong ko kay Jinggoy eh, nag-a-abide siya sa Supreme Court, pero may kaso ba siya? Hindi ba? May kaso siya eh. Paano sasabihin mo na we abide, hindi ba? At saka ang dapat yan, pag sinabi, ako pag gumagamit ako ng abide, Diyos lang po. Diyos lang. Kasi dyan lang galing yan eh. We abide, sabi po ng mga mananampalataya, we abide in Him. O, kay Kristo nga, hindi ba? Kay Kristo nag-a-abide. O, ay, ay, aywan ko kung ipipilit ni, ni Jinggoy yan na we abide, <laughs> sabi niya sa Supreme Court, dahil nga ang Supreme Court daw ang pinakamataas na korte. Ay oo nga, wala namang kumukontra dyan eh. Na ang, ang Supreme Court ang pinakamataas na korte. Walang usapan dyan. Pero nga, ay nagkakamali din yan eh. O pinaparusahan din ng Panginoon yan. Mas matindi pa nga ang parusa dyan eh. Sang-ayon sa Biblia, more, more was given pala ano, and more is required. Ganun po ang nakasulat sa Biblia. More is given, more is required. Ay mga kwan sila eh. Tinawag nga sila ng Diyos yan, eh, hindi ba? Tinawag sila ng Diyos na kayo mga Diyos. Oh. Tinawag po sila yan. Doon din sa Biblia nanggaling yan. Kaya nga ang tawag natin sa kanila ay Gods of Padre Faura. Kasi nga, ay, tinawag sila ng Diyos, eh, na Diyos sila, eh, hindi ba? Oh. At yan ang katuwiran po ni Jesus Christ. Oh. Nakasulat po yan sa New Testament. Pero doon, siya, doon sila tinawag yan, doon sa Old Testament. Tinawag po sila ng Diyos na kayo mga Diyos, <laughs> hindi ba? Oh. Kasi nga ang sabi ni Jesus Christ dito sa makabagong tipan o bagong tipan, ay bakit nagagalit kayo kanya kung ang tawag ko sa sarili ko, ako ang anak ng Diyos? Eh kayo, ha? Kayo, tinawag kayo ng Diyos na kayo mga Diyos, hindi ba? Oh, bakit magagalit kayo kung tawagin ko ang sarili ko na anak ng Diyos? Oh, and the scripture cannot be broken. Ay alam nila yun eh, na nakasulat eh. Oh. Kasi nga kini-question nila na ang iba kasi kini-question walang Diyos. Ay bakit ka ay nakasulat eh, na tinawag nga silang Diyos eh. <laughs> Hindi ba? Mga pilosopo po, mga tao noon eh. Oh, at Sinagutan po yan ni, noon pa yang kay Moses kasi, ay, kuwan na yan eh, walang Diyos eh, ang, ang kuwan nila eh. Ang ngayon, pagdating kay David, talagang sinasabi ng mga tao, walang Diyos. Ay, pero ang sabi naman ni David, ay, the fool, the fool has said in his heart, there is no God. Mga fool yun, sabi ni, kwan, ni, ni King David, hindi ba? Ay hari yun, hindi ba? O ito po ang pangalawa, ano? Romans four verse fifteen. Because the law brings wrath, ano? O because the law brings about wrath, for there is for where there is no law, there is no transgression. Ayan po. Yang dalawa na yan, hindi ba? Ito, for where there is no law, there is no transgression. Kaya nga hindi pwede na yung sinasabi ng Supreme Court na ito ang dapat, ito, amak mo, pati yung nabasa mong ba, hindi ba? O, ay naintindihan mo ba? Ay bakit? Ay pero nga, ay kung bagong batas yan, ay sige, gawin natin, hindi ba? O, pero sa susunod na palatuntunan o sa susunod na impeachment. O, baka nga sila ang tatanungin eh, sabi ni Trillanes eh, baka, baka kung na-impeach kayo, ay kayo ang tatanungin, nabasa nyo ba yung desisyon? Alam nyo ba? Pinag-aralan nyo ba? Ay kasi nga ay nakasulat po yan sa Biblia eh. On, on what measure you, you judge other, the same measure will be used unto you. Biblical po yan eh. Kaya maaring mangyari yan sa kanila kung na-impeach sila. Hindi ba? Tatanungin sila eh, naintindihan mo ba yung desisyon? O nabasa mo ba? O, o alam mo ba yung pinirmahan mo? Ay, ay simple, gagamitin din sa kanila eh, kasi nga ang sabi ng Panginoon, on the same measure you use to judge others, the same measure will be used unto you. Oh, hindi ba? Oh, o sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sana tayo ay binibigyan niya ng, sa ating pakikinig po, ay binibigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami, salamat po.